guys, we're going to this video. Ngayon guys, ay total ko to sa sa province charis, province Cebu City. <laughs> so, ito tayo mo na yung gan guys, ito tayo mo dito guys. Nara nara. So, eh. eh. Hello guys. Money guys, basta mo nang mga guys, guys na guys. Mana guys